Magandang hapon, mga palangga. Ayan. Tayo ay nagluto ng ating meryendahan ngayong hapon. Ginataang gabi with sago. Yan. Di ba? Maiba naman tayo. Ayun, ayun, ayun. Lalagay na natin ang ating kakanggata. Ayan guys, lalagay na natin ang ating kakanggata. Yan. Di ba? Ayun po, mga palangga. Ganun po kami dito sa probinsya. Kung ano lang maisipang gawing pagkain na merienda. Ayan. Diba? Ito po yung mga produkto dun sa farm. Yummy na. So yun guys. Malapot na siya. Oh. Palulutuin na lang natin ang gata. May meriendahan na po tayo. So ayan na guys. Luto na po ang ating ginataang gabi with sago. Yun. May gatas din po yan, mga palangga, para masarap, mayami-yami. Yan. Luto na po. Ayan po, muli. Samahan nyo kami sa aming meriendahan ngayong hapon, sa aming hapagkainan. Ito yung hinarvest namin kanina at ito na po ang ating nagawa. <laughs> Mayroon na po tayong yummy ginataang kuryoso, butig, gabi sa Tagalog. <laughs> Ay, ang Pilipinas talaga, ang daming ano, salita. Di ba? Siyempre sa Bisaya, dito sa amin sa probinsya, ang tawag niyan ay butig or kuryoso. Pagdating <laughs> naman sa Manila Tagalog, <laughs> sa Tagalog pala ay gabi, ayun. <laughs> Nagkamali-mali na tayo sa sinasabi natin. So, ayan. Dito sa amin kasi pag sinabing gabi, yung gabi na ginugulay. Yun. Na pwede gulayin ang laman, dahon, ang katawan, yun yung gabi. Ito naman ang butig. Ito yung kuryoso na pwedeng ganitong pagkain, gataan or inakob or inog-og. <laughs> Yung mga salitang Bisaya. So, ayan po mga palangga muli. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Kita-kits muli sa susunod kong mga video. Love, love, love. God bless us all po. Maraming salamat sa nag-embrace. At sa umaalis naman, maraming salamat sa pagbisita. <laughs> Ay, ganun lang ang buhay content creator. Madadagdagan, mababawasan. Ayan. Tara na, kain na tayo. Bye for now. Love you all. God bless us all po.